Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 13 ng Abril 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 7:45 ng umaga. Araw po ngayon ng Linggo, kaya medyo late po tayo ng isang oras sa pagbablog. At nais ko po talakayin ngayon, mga kababayan, mga minamahal, itong si Robin Hood Padilla. Ginagamit niya yung si JOMA Sison dahil patay na. <laughs> Opo, hindi na ma-verify. Ang title ko po ngayon ay ngayon wala na si JOMA, kung ano-ano na ang pinagsasasabi ni Robin Hood Padilla. Yan po. Yan po ang tatalakayin ko ngayon. Ngayon napatay na o wala na si JOMA, kung ano-ano na ang pinagsasasabi ni Robin Hood Padilla. Ayan po ano. At tatalakayin po natin yan isa-isa. Ang sabi niya kasi ay naging rebelde daw siya. Opo. Ay <laughs> siguro yung sinasabi niya nung naging presidente na si Duterte. Ang alam ko diyan eh parang special envoy siya eh para sa mga rebelde o para sa mga NPA. Yun ang alam ko, kaya nakakapunta siya ng Netherlands. Opo. Pero hindi siya naging NPA. Ay walang natin ha, kung nagtatago siya ay kinupkup siya ng mga NPA o sa mga kabundukan. Pero malayo po eh. Malayo po yung member siya o kaya kinupkup lang siya dahil nga eh nagtatago siya. Opo. Hinahunting po kasi yan eh. Tandang-tanda ko yan, sinusubaybayan ko po ang mga balita dyan noon eh, nung nasa Pilipinas pa ako. <laughs> Kuwan po yan, nakabundol ata yan ng balot bindor dyan sa Angeles, Pampanga. Opo, <laughs> nakabundol siya. Ay alam mo kasi dyan sa Angeles ay yung mga mga balot vendor dyan ay nagkakaisa yan o yung mga taong kalsada, nagkakaisa po sila yan. Hinabol po ng pulis. Opo. Hindi ako sigurado kung balot vendor, pero ang alam ko ay yung mahirap na tao eh, ang nabunggo <laughs> niya o nabundol niya. Ngayon, hinabol siya ng pulis. Nung hinabol siya ng pulis po, ay nakita dun sa kotse niya, malalakas na kalibre ng baril. Yan po. Kaya siya ay nademanda, hindi dahil dun sa, actually, tinakbuhan niya ata. Hindi ko alam kung binayaran niya <laughs> o ano eh. O. Ay nademanda siya ng illegal possession of firearms. Kaya nabilanggo po yan. Pero binigyan ng clemency yan ni Fidel Ramos. Opo. At ito nga, itong bandang huli, nung kay Rodrigo Roa Duterte na, binigyan siya ng absolute pardon. At yan nga, ang pagkaintindi ko, ginawa siyang special envoy o kaya ay binigyan siya ng katungkulan. Ganun. Kaya parati siya dun sa Netherlands as an envoy o nakikipag-usap. Pero hindi siya na tauhan ni JOMA. O, ngayon, sa patay na si JOMA, isinulat ko dyan, nakakausap daw niya si JOMA. Ay ano naman ang pinag-usapan nila? O bakit hindi niya dinisclose? <laughs> Hindi ba? At doubt ako kung may pag-uusapan silang matalino dyan sa ganyan. Opo, doubt po ako. Doubt din ako na parati siya nakikipag-usap. Doubt din ako na member siya. Ang alam ko po na member ng NPA ay si Kwan, si o supporter o isa sa Kwan, sa tumutulong, malaking magtulong ay si Duterte sa mga NPA. Sinabi niya yan. Pero nung bandang huli ay naniwala ako kasi nung binirify ko po doon sa amin yung resulta ng eleksyon doon sa lugar namin, alam ko yung dinadaanan po ng mga NPA. Siguro mga 3 baryo lang yan. Wala po mga NPA sa amin doon sa lugar namin. Pero may dumadaan at naimpluwensyahan po nila siguro yon, nanalo siya doon sa mga baryo na malapit o doon sa dumadaan yung mga kuwan. Kasi nagkukross kasi ang mga NPA papuntang Tarlac, papuntang Nueva Ecija o yan nga, dyan sa Pampanga. Kaya alam namin yan. Pero wala, hindi tumatagal po <laughs> ang mga NPA po sa amin. Naiimpluwensya lang nila siguro, pero hindi talaga yung nagme-member. Kasi po doon sa amin, halos lahat po ng tao doon ay may lupa na sinasaka. Opo. Mayroon silang namana na mga lupa at yun ang binubungkal nila. At ayaw nila yung ganyan. Ayaw nila yung siguro pansamantala lang o paminsan-minsan, pero yung doon na matitira sa kanila ay ayaw nila yan. Ang dami po na namatay nung bata pa ako, nung panahon ni Marcos, ang dami po na namatay na NPA commander doon sa amin. Kasi nga sinusuplong na sila. Kung matagal na sila doon sa lugar namin, sinusuplong na sila ng mga tao. Ganun. Kaya hindi sila tumatagal. Ayan po ano. Pero nanalo siya doon sa mga baryo. Kaya doon ko nakita saan kumuha ng boto ito. Yan, sa mga NPA. Yan po ano. Kaya ako naniniwala ako na ang isa sa bumoto kay Duterte sa pagka-presidente ay yung mga NPA. Kaya nga nung pagkatapos po ng eleksyon, in-appoint-appoint niya yan eh sa mga department head o cabinet secretary o mga matataas po ng katungkulan. Pero bandang huli ata, nag-away-away din sila. Ganun po yan. Yan po ang nababalitaan ko noon. Ngayon ay ito si Robin Hood Padilla, tama yung kasabihan na nahuhuli po ang isda sa bibig, sa pamamagitan ng kanyang bibig. Ayan, inamin niya eh. Inamin niya na walang command na nanggagaling sa boss niya kay Duterte na ipakontempt si General Torre. Walang command. Sabi niya kay General Torre, walang command, kaya hindi niya pwedeng i-contempt. Ang ibig pong sabihin niyan, siya ay senador ng mga Duterte. Hindi po siya senador ng Senado o senador ng mamamayang Pilipino. Ayan po, hindi ba? Pero hindi na po ako nagtataka dyan. Kasi yung 2022 election po, dinaya po yan. Kaya siya ang number 1. Dinaya po yun. At parati kong tinatalakay yan. 51% po ng boto Ay ang nagpadala ay isang machine lang doon sa Comelec server. Isang machine lang nakakonekta pa sa kanila o local doon sa Comelec server, local connected or naka-wire doon sa kanila. Ay paanong mananalo dyan ang mga oposisyon ang nagpadala ng 51% kung ang bumoto po ay sabihin natin na 60 million ang bumoto, ay ang 30 million mahigit ang nagpadala ng boto, yun lang iisang machine. Oh, na locally connected or private doon sa Comelec server. Ang tawag dyan ay private. Paano mananalo po <laughs> ang mga oposisyon dyan? Hindi. Pero inaani na ni Duterte, inaani na niya yung kawalang hilaan na ginawa niya. Oh, mas masakit po yan sa kanya. Mas masakit ngayon sa kanya kasi yung resulta ng eleksyon na ini-expect niya na ito ang mangyayari, protektado siya, na ito ang mangyayari na walang gagalaw sa kanya, ay panahon na po ang humusga dyan. Panahon na. O Diyos na po o kamay ng Diyos ang gumalaw dyan. Na kung papaano ay sila ay nag-away-away, Marcos at saka Duterte, nag-away-away na, ay ayan nga, nabilanggo na siya. Napakasakit po niyan. Dahil betrayal po yan eh. Parang betrayal po. Binitray siya nung tinulungan niya. Ako naniniwala po ako na si Duterte ang nagwalang hiya dyan sa eleksyon. Opo. Kasi mas malaki ang boto ni Sara eh, 32 million eh. Ay si Kwan, 31 million eh. Si Bongbong Marcos eh. Oh. Pero si Robin Hood Padilla, number 1. Oh. Pero kahit nang kako, doblihin pa ang katawan ni Robin Hood Padilla dyan sa Senado, wala naman maitutulong yan sa kanya. Nakabilanggo pa rin siya. Yan po ang napakasakit dyan. At ina-analyze ko po ang sitwasyon, mas lalo siyang nadidiin dahil nagagalit ang mga tao, galit na galit ang tao. Bakit tayo bumabayad ng senador na ganyan? Oh, ay hindi nga po binuto ng tao yan eh. Binuto yan ng yung iisang machine na pinagkaisahan na nila yan. Oh. Yung TN Trio po, Ang request nila dahil nakita nila ang malaking dayaan na andun sa Santo Tomas, Batangas. Naandun ang malaking dayaan. O, ay bakit hindi nila buksan doon ang mga balota? <laughs> O, ayaw ng Comelec. Nangako ang Comelec na pumili ang TN Trio ng tatlong lugar na pwede natin buksan. Ayun ang inuna nila, yung Santo Tomas, Batangas. Kasi naandun talaga eh ang mga nakita nila na mga discrepancy. Opo. Ay hanggang ngayon ayaw. O. Kasi nga dinaya lang yan eh. Dinaya. Kaya number 1 si Robin Hood Padilla. O. Noong 2019 din, pinatay din po nila ang transparency server ng 7 oras po. Hindi ba? Kaya ngayon si Bato naging kwan yan eh, senador eh. Si Imee Marcos, si Bong Go. Sa kasaysayan po <laughs> ng Pilipinas, kahit na nga magaling na congressman, magaling na governor, magaling na mayor, nahihirapan po maging senador. Pero yan ay hindi naman naging mayor yan eh. Pero senador, hindi ba? Isipin nyo na lang yan. Oh. Pero po, pagbabayaran yan ni Rodrigo Roa Duterte. At yan na nga ang nangyayari ngayon. Napakasakit po niyan. Opo, na walang kwenta itong ginawa niya mga senador. Kahit na nga tatluhin pa ang Bong Go dyan eh. Hindi maipagtatanggol si Rodrigo Roa Duterte, hindi. Mas nagagalit pa ang mga tao kasi nga nagpapasahod ang mga tao. Bakit pinapasahuran natin yan ay ang pinaglilingkuran lang yan ay si Duterte? O, senador ng mga Duterte, hindi senador ng taong bayan. Nadadalaw daw niya si JOMA sa Netherlands. Ay oo nga, nadadalaw niya. Ayan oh, sinulat ko dyan oh. Oh. Ay kasi nga special envoy siya, alam ko eh. Oh. Ay, pero sagot po ng bayan yan. Pira ng <laughs> bayan ang ginagamit. Oh. Nilabanan daw ni Duterte ang NPA. Ay siguro nung bandang huli na, namonitor ko po yan. Nung bandang huli na, nung siguro sumusubra na yung, ay ganun po ang tao eh. Pag ibigay mo yung kamay mo, ay lahat gusto na kunin, hindi ba? Ganun po ang tao eh. Ay sumubra na siguro, kaya nag-away-away na sila. Oh, nilabanan daw ni Duterte mga NPA. Nung una hindi. Oh, pati nga si Bong Go nagtestify eh. Sa kuwan po yan ha, nasa YouTube ha, in public ha, na namimigay sila ng ayuda sa NPA. Dinadalaw nila sa kabundukan, hindi ba? Oh, yun po eh. Oh. Ngayon ay Isa po yung patunay na NPA sila o supporter sila o sympathizer sila o yung malaki silang magbigay sa NPA. Ayan po. Ngayon, nung bandang huli na ay nilabanan niya kasi nga ay sumusobra na o kaya hindi na tumupad sa kasunduan. Yan po eh. May mga betrayal na. O, nangyayari po talaga yan. Hindi maiwasan yan. Ngayon, ay ano ba ito si Padilla? O, senador ba ito ng Senado o senador siya ng mga Duterte? O, kayo na po ang magsalita. Ayaw ko nang ulit-ulitin, hindi ba? Ang sinasabi ko lang dito, mas lalong nagagalit ang mga tao kay Duterte dahil nga pag nakikita nila si Robin Hood Padilla. At dahil dyan ay maraming magtitistigos yan sa korte laban sa kanila. Marami yan. Kasi nga nabubwisit na eh. Oh. Ay sino ang nagbibigay ng ganong kwan? Sino ang nagbibigay sa mga tao na ganong feeling? Oh, sino ang nagbibigay po? Ay Diyos po eh. Diyos po yan. Tuwing nakikita nila si Robin Hood Padilla na nagsasalita na ganyan, hindi ba? Oh, na walang kwenta ang sinasabi o kaya ay pinapakita na siya ay maka-Duterte samantalang ang sahod ay nanggagaling sa taxpayer, ay mas lalong nagagalit ang mga tao kay Duterte. Oh, hintayin na lang natin na matapos yan, pero napakalaki po ng sahod niyan. Ayan po ano. So, bago ko po ibigay yung Bible verse, ayan, uulitin ko lang ano, dahil sa patay na si JOMA, ayan na, ginagamit na ni Robin Hood Padilla na, oh, hindi ba? Nag-uusap kami niyan, sabi niya, oh, ay, <laughs> paano nating ma-verify? Hindi eh. Ganyan po ang trabaho ng mga fake news. Hihintay muna na may namatay na bago sasabihin na, oh, hindi ba? Oh, ganon din ang nangyari kay Kwan eh, kay Tandang Marcos. Oh, nung namatay na yung nagtatago ng mga record, yung nagbigay ng Kwan, o yung nagsabit ng medalyon, ay lumabas na yung si Marcos sinasabitan ng medalyon. Opo, nakita ko po yun. Ay, nung yung original pa na picture, ay hindi siya. Kinuha lang at ipinalit yung mukha niya ata. Oh. Nung namatay po yung nagsabit ng medalyon. Aywan ko kung ano yun, kung ambassador o Defense Minister o ano, sinasabitan kasi nga the most decorated war hero, hindi ba? Yun ang title eh. War hero <laughs> ng World War II. Ayan po, hindi ba? Ganun po eh. Ay ito na naman si JOMA, si Robin Hood Padilla. Nung namatay na si JOMA, oh, ang sabi niya ay, naku po. Pero, okay na yan, ano? Pupunta na muna tayo dito sa pasalamatan ko muna itong mga kwan, itong mga sumusubaybay sa atin. Po. At salamat po sa inyong lahat, ano? Salamat po sa inyong lahat. Ito po sila, ano? Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacolor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Chalan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Yasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D, Di Juana Doco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Bus Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Car Arman, Salvi Ibanez, Dumos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihinil Dogardi, Rubin Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis, Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan Ito po sila ano, ay Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dimjus Johnny, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo ay tuloy-tuloy na. Ito po ang gusto kong i-share sa inyo, ano. Kasi nga nakikita natin na ito si Robin Hood Padilla ay nagsisilbi lang sa mga Duterte. Ayan po, ano. Ngayon, Matthew 16:24, no one can serve two masters. Si Jesus Christ po nagsalita nito. No one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. Yung mammon dito, parang pera yan eh. You cannot serve God and money. Yan po ang nakasulat dito. Ngayon, kung ito si Robin Hood Padilla ay nagsisirbi siya doon sa mga Duterte, ay hindi niya talaga mapagsilbihan ang taong bayan. Yan po ang ibig sabihin yan. No one can serve two masters. He will hate the one and love the other. He will be devoted to one and despise the other. Yun po ang version na kabisado ko. He will be devoted to one but despise the other, or disdain or desert the other. Hindi niya mapaglilingkuran. Desert nga eh. <laughs> Oh, hindi ba? Oh. Romans 6:16. Ito po ang nakasulat, ano? Kung sino yung pinagsisilbihan natin, tayo po ay slave noon. Yan po ang nakasulat dito sa Romans 6:16. Basta kung saan tayo nagsisilbi, master natin yon. Hindi ba? O Panginoon natin yon. Yan po ang nakasulat dito at napakasimple lang po niyan, hindi ba?
Na nakasulat po sa Biblia yan, ay hindi naman natin pwedeng malabanan yan, hindi ba? Mahirap pong labanan ang salita ng Diyos o ang salita na nababasa natin sa Biblia. Romans 6:16, do you not know that to whom you present yourselves slaves to obey, you are that one's slave whom you obey? Yun po nakasulat, hindi ba? Pero parang iba ang, hindi ko kabisado yung version na ito, no? O translation na ito. Whether of sin leading to death or of obedience leading to righteousness. Yan po nakasulat. Ulitin ko lang ano, do you not know that to whom you obey, you present yourself to be a slave? Parang ganun ang translation na alam ko eh. Kung sino yung sinusunod mo ay pinipresenta mo ang sarili mo para maging slave doon. Ano? You are that one's slave whom you obey. Ni-repeat na naman. Ikaw ay slave kung sino man ang pinaglilingkuran mo o kung sino man ang ino-obey mo. Ayan. Pero, ang ibig sabihin dito, pero ito nga, yung sin at saka yung righteousness. Pero hindi ko na i-explain yan, ano, pero yan ang nilalakad ng Biblia. If you obey sin, you are a slave of sin. If you obey righteousness, you are a slave of God. Yun po ang ibig sabihin niyan. Pero hindi ko na i-explain yan. Doon na lang sa kung si Robin Hood Padilla ang ino-obey niya ay yung mga command. Kasi nga, nahuli na rin sa bunganga niya eh. O sa bibig niya, hindi ba? O sa dila niya. Sinabi niya, walang command, sabi niya. O, ang mga Duterte o yung mga boss niya na ipakontempt si General Torre. O, ayan po, ang linaw po, hindi ba? So, yun ang Panginoon niya o yun ang pinapanginoon niya. At nakasulat dito, to whom you obey, you are a slave. Ayan po, hindi ba? O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at sana may naliwanagan tayo sa ating pakikinig, at dinadalangin ko po sa Panginoon na bago ako mag-umpisa ay yung mga nakikinig po ay nakakakuha po ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.